Sa linya naman natin ang komunikasyon ng ating Philippine Ambassador to Japan. Walang iba kundi ang ating Her Excellency Mylene Garcia-Albano. Magandang magandang umaga po, uh, Ambassador uh, Albano. Magandang umaga po sa, uh, sa inyo.
Ay. Hello Ray, magandang umaga din po sa inyo.
Po, thank you, thank you so much po, Ambassador, uh, for accepting our call uh, for this interview.
Yes. Opo, yes.
Kanina lang po kausap namin si Miss Edita, uh, isang leader ng Filipino community sa Ishika, uh, Ishikawa Kan, ano po.
Opo. Yes, opo, yes, opo.
At uh, isa po sa mga, well, nabanggit niya, tuloy-tuloy naman ang communication ng ating embahada sa kanila at uh, maganda naman ang assistance.
Opo.
Pero isa sa mga nabanggit po niya, talagang problema daw eh, tubig. Um, ano pang ginagawa ng ating Philippine Embassy para ma-address itong mga concerns na ganito, Ambassador Albano?
Opo. Actually, at this point po, we are advised by the local authorities doon sa Ishikawa and others na wag daw po muna pumunta doon kasi medyo magulo pa po yung situation. So, ang ginagawa po namin is sinu- su- sinusubaybayan po namin yung ating mga Filipino and to try to reach them at least to know kung kamusta na po sila. Ang magandang balita din naman po is, ah, ang sabi po ng Prime Minister kahapon is nagpadala na po sila ng isang barko po ng supplies para nga daw doon sa mga affected areas nila.
Mm-hmm.
And ang mga priorities na nila, talaga nila ay to restore the power kung saan nga po, saan nawalan.
Mm-hmm.
Number two, ang alam din po nila na may twenty thousand households na nawalan nga daw ng tubig. So tubig is also a priority, pati na nga po din yung mga food, mga blankets, yun nga po ang kailangan daw dun sa area. So yun po ang inaasikaso ng gobyerno ng Japan. Ah, for your information lang po, yung, ah, area na Ishikawa is around five hundred kilometers po yan from Tokyo. It's a seven-hour train ride.
Mm-hmm.
Ah, sorry, it's a three-hour train ride or a seven-hour car ride.
Mm-hmm.
And in the past few days, na-disrupt din po talaga ang, ah, airplane services to the area, yung train services po natin. Tapos marami din pong nasirang mga daan in and out of the areas most affected by the earthquake. So kasama na po dyan, number one was Ishikawa, ang Toyama, ah, Niigata, and Kanazawa. So yun po ang nangyayari ngayon doon.
Mm-hmm. Okay. Matanong ko lang po, Ambassador, kamusta naman kayo dyan sa ating Philip, uh, Philippine Embassy?
Yes.
Uh, safe naman po kayo lahat.
Oh.
Naramdaman nyo ba yung lindol? At safe naman po kayo. I hope and pray na safe po kayo lahat.
Oo. Oo, safe naman po kasi nga po malayo sa epicenter nung lindol. So ang talagang inaasikaso ngayon is to reach out to as many Filipinos as we can.
through yung ating Filipino leaders, ang ating po mga employers, para nga po malaman kung kamusta na nga po ang ating mga kababayan na Filipino na nasa areas po na yon.
Okay. Well, ang Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior po nagsabi talaga, we are the Philippines is ready uh, to extend any help or assistance, ano po.
Yes.
Uh,
Opo, napaabot na po natin yun sa pamahalaan ng ha- Japan.
mm. Okay, that's good. At uh, yung pong uh, ika nga mga kababayan naman po natin, pwedeng makipag-ugnayan din direkta sa ating Philippine Embassy sa Japan.
Yes. Yes. Yes, of course, of course. Pwede po. Ang na-post na po kami ng advisories nung the day that it happened para po makita po nila through our Philippine Embassy website, yung website din po ng Consulate Generals natin sa Nagoya at Osaka para po ma maabot nila kami, lalo na rin po yung mga ating kababayan na nandito sa Pilipinas na baka nag-alala about their ah, kab- ang mga kamag-anak po nila na nasa Japan.
Mhm. Mhm.
Pwede po nila tayo makontak through our website. Nandun po ang mga hotline natin at mga social media accounts para po makatulong kami.
Mhm. Mhm. Okay. And sadly, Ambassador, pagkatapos ng earthquake, nasundan ng isa pang trahedya, nagbanggaan yung isang uh, Japanese airline at isang uh, Japanese Coast Guard aircraft.
Oo nga po.
Uh, mhm.
Oo, very sad, especially because yung Coast Guard aircraft was on its way to the area of the earthquake para po mag-render din po ng emergency assistance.
Mhm. Mhm.
So talagang nakakalungkot po.
Wala naman tayong na-report na passenger doon sa Japanese airline. Ano po? Meron po ba?
Wala po tayong report. In fact, kahapon po, as soon as it happened, from seven P M hanggang eleven P M, tumatawag po kami sa Japan Airlines, pati na po sa airport ng Haneda, yung pulis po nila tinatawagan namin para lang po malaman kung merong mga Filipinos, baka po may naapektuhan na nawala. Alam naman po natin na, ah, ligtas most of them. Ang reports po sa newspaper is merong fourteen that were slightly injured, pero okay naman daw sila lahat. Ang inaalala lang din po natin, sana walang Filipino na nasama dun sa mga slightly injured at um, baka nga po may Filipinos din on the flight na nangangailangan ng tulong in regards of passport or papers that they might have lost because of the fire. Pero hindi po ma, hindi po kami nabigyan ng information, especially po, alam niyo naman po, parang sa lahat ng lugar ngayon, very big po yung privacy issue. So ayaw po nilang magbigay ng pangalan at mga nationality.
Hmm. Mhm.
Pero pinaalam lang po namin sa Japan Airlines na baka merong Filipino na nangangailangan ng tulong, uh, as regards their papers, please to let the embassy know.
Mhm.
So hanggang ngayon, patuloy po ang ugnayan namin sa kanila in the hopes that we can get more information.
Yes. Ang magandang balita lang doon, ano po, Ambassador, uh, doon, doon sa three hundred seventy-nine na passengers ng Japan Airlines, safe naman lahat.
Yes.
Oo.
Ang na, ang namatay is yung limang sakay ng Japanese Coast Guard uh, aircraft.
Yes, very sad po.
Mm.
Oo, isa lang po ang nakaligtas dun sa mga sakay ng Japanese Coast Guard na plane.
Okay. Ma'am, kung sakali, Ambassador, kung sakali uh, buksan na o magawa na ng paraan ng Japanese government na at least ma-repair for the meantime itong mga direct routes o kalsada papasok ng uh, Ishikawa.
Yes. Opo.
Uh, ano po ba sa tingin nyo ang uh, kinakailangan ng ating mga kababayang Pilipino doon na they badly need pag uh, open na yung route at access ng ating embahada papunta sa kanila?
Aalamin naman din po natin through their community leaders. Kasi mas maganda naman po na kung makapunta nga sa area na prepared naman din po kami kung ano yung pangangailangan nila. So we will be in touch yung pareho ng nakausap niyo po kanina na Filipino community leader natin at sila po ang makakapagbigay sa amin ng information na gano'n.
Ano yon? Si Miss Edita Ando.
Yes. Yes, sir.
Yan. Okay.
Oo, very active po siya also in reaching out and responding to our call.
<laughs> Okay.
So pasalamat din po talaga kami sa magandang loob ng ating mga kababayan nasa Japan, especially those who are selflessly serving as our community leaders.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam niyo po naman, ah, out of the goodness of their heart, hindi naman po sila binabayaran, pero talaga pong nanenerbisyo sila sa kapwa Pilipino. So malaki po ang aming pasasalamat sa kanila.
And siguro, Ambassador, that only goes to show yung magandang relationship ng ating embahada sa pangunguna ninyo at ng ating mga Filipino community doon uh, sa mga lugar. Hindi lang sa Ishikawa, uh, kasi doon makikita mo yung magandang relationship eh, yung ugnayan ng embahada at ng ating mga Filipino community doon.
Opo. Oo, sinisikap po talaga namin, hindi lang sa mga panahon na ganito, but throughout the year to really reach out to our Filipinos all over. Kaya nga po, marami po kaming consular missions na ginagawa para lang po ma-meet din namin yung mga tao, makita po nila na ang serbisyo ng gobyerno nakakaabot po maski malayo po sila sa Tokyo, sa Nagoya, or Osaka.
Mm.
So all of that is to really build a relationship with them para alam din po nila na anytime may kailangan sila sa amin, pwede po sila mag-reach out and talagang makakatulong po kami sa kanila. So malaki ang pasasalamat namin.
And ayan. And with that, Ambassador, uh, ano po ang mensahe ninyo? Kayo po ay napapakinggan at napapanood dito sa Pilipinas, maging uh, sa ibang iba't parte ng mundo sa pamamagitan po ng ating overseas broadcast, Radyo Pilipinas World Service. Napapanood din po kayo sa mga sa television sets na, sa tele, televised na rin po itong ating programa sa, sa T V Plus tsaka sa Affordabox.
Yes. Mm.
So, ano pong mensahe ninyo sa ating mga kababayan, lalo na na sa mga Pilipino na may mga kamag-anak dyan sa Japan at yung mga kababayan naman natin dyan sa Japan? Go ahead po, uh, Ambassador.
Opo.
Yes, Sir Ray. Ah, o, papaalam lang po namin sa lahat that we are actively engaged in helping our Filipino community. Ah, nagre-reach out po kami and again, malaki po ang pasasalamat namin sa Filipino community leaders natin and other Filipinos natin on the ground sa affected areas po sa Japan na talagang tinutulungan po ang ating mga kapwa Pilipino and are also reaching us at the embassy para ipaalam na nga po kung ano na po ang kalagayan ng ating mga kababayan doon. So kung meron nga po kayong kailangan sa embassy, please do not hesitate to reach out. Uh, sa website po natin, na-post natin ang mga hotline numbers and pati na po ang mga social media accounts. Our A T N, Assistance to National Officers natin, are there, happy, willing to serve and assist you. Pati na rin po ang ating migrant workers officers na nasa embahada at sa mga consulates general natin.
Maraming salamat po, Your Excellency, Ambassador Mylene Garcia-Albano. Maraming maraming salamat po.
Thank you din po. You're welcome. Okay po.